So, ayan guys, nandito tayo sa tapunan namin ng basura. So, tingnan natin kung anong meron dito. Mukhang wala naman guys. So, lipat muna tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron akong nakitang bag. Ayan. Ganyan siyang bag. So, maganda pa siya. Ayan, para pa siyang bago. So, kunin natin. At ayan, tingin pa ako dito guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may mga damit. Tingnan natin kung okay pa sila. Ayan. Maganda pa siya. Kunin natin. Ito pangit na, wag na. Ano to? Short guys. Ayan, so okay naman tong short. Kunin natin tong short. Ito, ano to? Ayan, parang ano, sweater guys. Sweater na. Ano to pang bata? Kunin natin. Maganda siya. And then, ano to? Bulaklakin. Ah, blouse. Pang nanay. Ayan, pwede ito pang simba-simba. Ayan, manipis lang naman siya. Kaya, pwede dyan sa Pinas. Ito, another shirt. Ayan, maganda tong shirt. So, kunin natin. Ito naman. Ah, palda. Palda siya guys. Ang cute naman ng palda na to. Kunin natin siya. And then, <clears throat> another shirt. Maong. Ayan. So, yung mga hindi natin napili, balik natin. Ito lang, isa lang pala. And then, ito guys, may ano rin to, para may damit. So, buksan natin siya. Ayan guys, na-open ko na. Ayan, tingnan natin kung maganda pa sila. Ah, hoodie jacket. Hoodie jacket siya. So, maganda siya. Kaya kunin natin. Ano to, may tag pa guys, oh. Ano kaya to? Ayan, may tag pa siya. Hindi pa nagamit guys. Unisex yung kanyang tatak na. Ayan. Jacket. Ayan. Maganda siya. Hindi siya ano makapal kaya pwede dyan sa Pinas guys. May ano pa yun, may tatak, may ano ba? May tag pa siya. Ito another one. Ay, ang ganda naman. Ay, guess siya guys, oh. Oh, di ba? <laughs> Ang ganda niya. Ang gandang jacket. Kunin natin to. Ayan. Naubos yung isang plastic. So, tingin pa tayo dito guys. Guys, same spot pa rin tayo. Ito may mga tapong laruan dito na ganito guys, oh. Mga magnet. Ayan. Kaso, marami pa akong ganito guys. Hindi ko pa nasisend sa Pinas. Marami pa akong ganitong ano, napulot na hindi ko pa nasisend. So, wag na natin kunin. Kasi natatambakan na ako ng mga laruan guys. So, ayan. Puro siya ganun, mga magnet. Wag na natin kunin yan. So, tingin pa ako dito. Guys, same spot pa rin tayo. Ito may nakita ko ditong mga pa. Ito guys, oh. Tupperware na. Ayan, ganyan siya. Mga bago pa sila. May kasama kasi to guys, hindi lang isa. So, ganyan siya. Ang ganda niya. Ito, wait lang.
Ayan. Ayan, oh, mga bago pa. Ayan, kunin natin. Ito, meron pang isa. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang gaganda. And then, mayroon pang, ito, ano to, wag na to. Ito, wag na rin yan. I think ano yan, sa, ano, sa punan ng basura eh. Tingnan natin to. Ay, ito, ang ganda din. Ang ganda din niya. Kunin natin. Mga Tupperware. And then, ito, another one. Ayan, oh. Mga bago pa sila, guys. Ayan, tinapon na. So, hindi na nila nagagamit. Hindi nila ginagamit. Kaya tinapon na. Mga bago pa. So, ayan, tingin pa ako dito, guys. So, ayan, guys. Nasa ibang basurahan tayo. Ito, parang may mga ano. Parang may tumutunog kasi siyang kutsara. So, tingnan natin kung ano yung mga nasa loob niya. Ano ito? Ah, mga spatula. Ay, ang gaganda naman. Ayan, oh. Sandok. Ah, may isang, ano. Ay, matalim siya. Kunin natin. And then, ayan. Ano to? Mga kutsara. Kunin natin sila, guys. Ayan. Naubos. So, wait lang. Lagay ko lang sa lagayan to. Ay. Ayan, guys. So, tingnan pa natin. Baka meron pa. Akala ko mga kutsara. Ay, ano yun? Ah, may isang ano pa. Ito. And then, mga Tupperware, guys. Ito, may mga sandok pa. Ayan, oh, mga plastic na sandok. Oh, mga bago pa, guys. Ayan. And then, ito pambalat. So, bago pa siya. Kunin natin. Ayan, mga sandok. Medyo pangit lang yung hawakan nitong isa. Ayan, ang gaganda mga Tupperware, oh. Ayan. Ano naman to? Stainless na ano. Ayan, wala na, guys. So, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron akong nakita. Ito, trolley. May napulot na rin akong ganito dati, guys. Ayan. Kaso hindi na siya working. Kaya iwan na natin siya. Ayan, and then, may tapong cabinet. Ayan guys, cabinet. Dalawang cabinet yan. Ayan, oh. Nakatalikod lang kasi. Pero tingnan niyo yung likod niya, guys. So, maganda pa. Likod lang yan. Ang gandang cabinet. Paano ba yung style mo? Ay, wow! Sosyaling cabinet, guys. Ayan, dali. Ayan siya, guys, oh. Ano ba yan? <laughs> Hindi ko mapakita, eh. Ayan siya, guys, oh. Wait lang. Tanggalin ko tong ano ko. Ayan siya, guys, oh.
Ang gandang cabinet. Hindi nga lang masyadong kita. Ayan, oh. Ang ganda niya. Ang ganda niya, guys. Grabe, ang puti niya. Ayan, oh. Ang gandang cabinet. Diba? Tinatapon lang nila yung ganyang cabinet, guys. Ang ganda. Mamahaling cabinet. Tinapon lang. So, ayan. Lipat tayo. Guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may mga damit. So, tingnan natin kung okay pa sila. Ano to? Ay, pangit na to. May, ano na, may kupas na siya. Wag na yun. Ito, pants. Ito, may kunti lang siyang mancha dito, oh. Pero matatanggal siguro yan. Kunin natin tong isa. And then, ano tong mga to? Parang damit din. Tingnan nga natin. Parang puro damit yata yung pants natin ngayong araw, ah. Pants, wag na tong pants. Ah. Ano, jacket yata to. Pang winter to, guys. Wag na to. So, ayun lang. Isang ano lang, isang pants lang. Lipat tayo. Guys, nakuha ko na siya. Ito siya, tingnan natin. Ayan to yung kanina. Ayan, mga may drawing na baso. Pero, plastic siya. Pwede pa ito magamit. Akala ko kanina, ano siya, papel. Hindi pala, mga plastic pala siya. Ayan, oh. Ang cute nila. Ayan. Ayan. Mga lola, nanay, daddy. Ayan, oh, kompleto. Si daddy, si lolo, si mommy, at saka si lola. Ayan, meron pa dito. Ayan, madami pala siya, no? Ayan pa. Ayan, oh. Mga baso. Pwede pa itong magamit. Magaganda pa sila. So, ayan. Lipat tayo, guys. Ayan, guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron na naman yung parang kanina, yung trolley, guys, oh. Pero, ito, bago siya. Yung kanina kasi, ay, may tape na siya dito. Ano to, sira pa dito? Tingnan natin. Ah, nasira na siya dito, guys. Sira na pala siya. Sayang, bago pa sana. Ayan, dito na ano siya dito. Pero pwede pa sana to, guys. Ah, malaki yung bitak niya. Wag na. Ganyan. Ganyan sana yan, guys. O, parang kanina. May napulot na rin akong ganito. Ayan. Ganyan siya. Ayan. And then, ayan. Ganyan. Ayan. And then, ganyan. Ganyan, ganyan sana siya, guys. Ayan. Ganyan siya. Pag namamalengke kayo, ganyan. Ayan. Kaso, sira naman na pala siya. Ayan, bago pa sana siya, kaso bitak-bitak na. Yung kanina naman, okay yung kanyang box, kaso luma na siya. Masyado na siyang luma, kaya hindi ko kinuha. Ito naman bago, kaso bitak-bitak. So, wag na to. Eh, lagyan natin dito. And then, tingin pa ako, guys. So, ayan, guys. Nasa ibang basurahan tayo. Ito may mga tapong, ano, payong tsaka, ito, guys, oh. Ayan, badminton. At ang bago pa niya, guys, oh. Ayan, kunin natin to. Asan na yung raketa niya?
Ano to? Ah, mayroon pa siyang isang raketa dito. Ayan, tapos ito pa. Dalawa sila. So, kunin natin to. Ayan, tingnan pa natin yung ibang badminton. Ito, meron pa isa dito. Dami niyang ano ha. Uy, mukhang okay pa sila guys kasi yung hawakan, maganda pa yung hawakan niya. So, buksan natin. I think ito ano, na-stock lang siguro to guys, hindi na ginagamit. Tingnan natin. Ay, ang gaganda naman nila guys. Ayan oh, ang gaganda. Ayan. Yung isa. Tatlo pala sila. Tatlo pala sila. Tingnan natin tong isa. Ayan, okay din to oh. Wala ko para pang ano, parang mamahaling mga badminton guys oh. <laughs> So kunin natin. Ayan. Tapos may mga raketa siya sa loob, so wag ko na siyang pakita. Ayan. And then tingin pa tayo dito guys. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may nakita akong mga card na ano. Mga, ayan, dinosaurs. Mga dinosaurs siya guys. Kaso, Korean naman kasi yung sulat niya. Kaya, huwag na natin kunin yan. And then, ano mga to? Ay, notebook. Ay, ang cute naman nito. Ay, kunin natin to. Wala siyang sulat. And then, kunin natin. Parang may mga, ano kaya to? Apple. Ay, ito. Ayan, ito English siya. Kunin natin. Ayan. Ayan guys, ang mga bago pa sila. Ayan, kunin natin. Ayan. And then, natin. Baka may mga English pa dito. Ito, Korean. Huwag na yan. 2023. Ano ka? Calendar? Calendar siya. Kaso, 2023. Patapos na. <laughs> Ayan. Then, mga, ano to mga to? Mga book. Ayan. Storybook kaso, Korean naman siya guys. Mga Korean. Ayan, mga Korean naman siya guys eh. Ayan, wag na yan. So, yun lang. Tingin pa tayo. Guys, same spot tayo. Ito, ano kaya ito? Ang napakadami niya guys. Ang dami niya. Ito. Ano to? Saan kaya gamit to? Saan kaya gamit to guys? Ang dami niya. Ayan oh. Dali, pakita ko. Ayan oh guys. Ang dami. Kita nyo ba? Aray ko. Kasi hindi ko alam kung saan gamit to. Ayan, ganyan siya. Napakadami niya guys. Ayan. Tapos may isang carpet doon. Carpet. Kaso napakabigat niya. At ano, ayan. Kulay blue siya. Ito yung kanyang ano, tela. Dali. Ito yung kanyang tela. Ayan, ganyan siya. Kulay blue.
Pero wag na natin kunin yan. At ayun, lipat tayo guys. Guys, pakita natin isa-isa ang payuda ni Kumaring Basura kagabi. So, start muna tayo dito. Yeah. Ayan. So, meron tayo dito. Ito, mga badminton. Ayan. So, mga magaganda pa sila guys. Ayan, oh. Ganyan siya. Parang nga siyang ano eh. Parang nga siyang mamahaling ano. Ano bang tatak niya? Ayan. Ayan yung kanyang tatak. So, sa mga may alam ng mga tennis. Ayan. Pang badminton pala yan. Pa-comment naman. Ayan yung kanyang tatak. Ayan. Head, Nano, T-Light. T-Elite. <laughs> Ayan. So, maganda pa siya, oh, diba guys? Oh, diba? Makikita nyo naman, oh, maganda pa siya. So, ito yung kanyang hawakan. Meron pang ano, ayan, oh. And then, ito another one. Magaganda pa sila. Ayan, oh. Mas maganda pa nga to. Parang bago pa sila kaysa sa mga nakarang napulot kong ganito. Ito, oh. Kitang-kita nyo naman guys, oh. Diba? Ang ganda. Ayan. And, ito another one. Ayan, oh. Black naman siya. Ito, ano naman ano niya. Ito yung kanyang tatak. Tingnan natin yung kanyang tatak. Hey! <laughs> Ay, magano nang. Eh. Ayan yung kanyang tatak, guys. Hindi ko malapit, lumalabo eh. Ayan. Ayan. So, maganda pa siya. Ito yung kanyang hawakan. Ayan, ang ganda guys, oh. Diba? Ayan, ganyan siya. Para pa siyang bagong ganda niya. At ito, may mga ano siya, ayan. Pero wag ko na ilabas. Ayan. Ano lang siya guys, oh. May itong ano niya. Okay din itong lagay niya. Maalikabok lang. Siguro hindi na nagagamit ng may-ari. Hindi na siguro ano. Hindi na siguro nagagamit na stock lang. Kaya ayan, maalikabok na siya. Pero yung laman niya, ay malilinis. Walang alikabok. Ito, another one. Ito naman is, ayan. Ayan, ganyan. Ah, ito pares niya to. Yung kaninang isa. Ito, magkapares sila. Ayan, pares sila ng tatak. Tapos yun naman magkapares. Ayan. Ayan siya guys. Oh, ang gaganda nila. Ayan, oh. Parang bago pa, oh. Oh, di ba? Ang ganda niya. Di ba? Nakajackpot tayo ng pang-tennis. Ayan, and then, meron tayo. Meron din kasamang ano to, ito, mga ano. Ayan. And then, meron tayo dito mga damit. Ayan, dali, tabi ko lang to. Ayan. Meron tayo dito pala ito, isang bag na ganyan. Bag siya, guys. Ayan. Pwede pa siyang magamit. Pwede pang pakinabangan. Oh. Ganyan siya. Tela siya, guys. Ganito yung tela niya. Oh. Ayan. And then, meron tayo dito mga damit. Ito, isang short. Ayan. Orange na short. Ayan. And then, meron naman tayo dito pang nanay. Ayan. Ano siya, ganyan siya. Long, parang long sleeve. Ayan. Pwede pang simba-simba. Ganyan. Mga nanay. Ayan. Ganyan siya. Bulaklakin pang nanay. And then, meron naman tayo dito ito. Isang blazer ba to? Ayan. Parang crop top na ano. Pandalaga. Ayan. Parang siyang crop top na ganyan. Sweater. Ayan. Ganyan siya. Ayan. And then, meron tayo dito isang short pants again. Ayan. Maganda, maganda pa sila. Ayan, oh. Pwede pa natin pahingi mga yan. And then, ito naman isang hoodie jacket na, ayan, plain pink lang siya. Hoodie jacket. Ayan. Ayan. So, pwede pa ito mapakinabangan ng ibang tao. Ayan. So, pwede naman ito sa Pinas, guys, kapag malamig. Ayan. Ito, another short pants na maong. Ayan. And then, ito, isang pants. Ayan. So, maganda pa tong pants, guys. Ayan. Supreme yung kanyang tatak. Ayan. Original. XL yung kanyang size. And then, meron tayo dito isang skirt. Ito, ang ganda nitong skirt na to.
I think ano siya, medium size siya. Ayan, ang ganda niya. And then, meron tayo dito isang, ewan ko, pantulog yata to. Ayan, pantulog. Ayan. Ang ganda pa siya, oh. Para pa siyang bago. Pantulog, ayan. Mahaba. And then, meron tayo dito, isang ito, jacket, guys. Ito, ang ganda nito. Ano pala, kaya pala siya, ano. Ayan, oh, Guess pala siya. Ayan, branded. Asan na? Ayan. Ayan yung kanyang tatak, Guess. Ang ganda niya, guys. Ayan. Ayan, jacket. Ang ganda niya. Ayan, oh. Ang ganda ng color niya. So, hindi ko alam kung pang babae, panlalaki siguro to. Parang panlalaki. Ayan. Ganyan siya. So, pwede naman to sa Pinas, guys, kasi hindi siya makapal. Ayan, oh. Ganyan lang yung tela niya, oh. Hindi siya makapal. Kaya pwedeng pwede to sa mga, ano, no, mga nagmumotor, mga ganyan. Ayan, ang ganda, oh. Guess. Guess pa yung tatak niya. Mamahalin din to, ah. Oh, may presyo din yan, Guess. Paano yung likod niya? Tingnan natin yung likod niya. <clears throat> Ayan, ganyan lang yung likod niya. So, meron siyang ano dito, Guess. And then, ito, other one, guys. Ito naman, may ano pa siya, may tag pa siya, guys, oh. Hindi pa nagagamit. Ayan, oh. Ayan, may tag pa siya. Ayan, so, ano siya? Ito yung kanyang likod, oh, guys, ang ganda. May marka siyang ganyan, oh. Sa likod niya to, guys, likod. Ang ganda niya. Ayan, I think, ano, panlalaki rin siguro to. Kasama niya tong, ano, tong Guess na, ano, jacket. Ayan, oh. Ang ganda ng likod niya, oh. And then, yung harap niya. Bago pa, guys, hindi pa nagagamit. Tinapon na, di ba? <laughs> Grabe sila, ano. Bumili ng, ano, bumili ng damit, tapos, hindi naman susuot, tinapon na. <laughs> Ayan, oh, may tag pa. Ayan, so ito yung kanyang, ano, ayan, unisex yung kanyang nakalagay. Ewan ko kung yan yung tatak niya. And then, ganyan siya, guys. Oh. Ang ganda niya. Ang ganda niya, oh. Black na black. Oh, di ba? Sa mga may gusto nito, soon, ayan. So, manipis lang din to, guys. Parang doon sa, ano kanina, doon sa green, ganyan siya. Ang ganda niya. Ayan, may mga pocket siya dito. Ang ganda niya. At bagong-bago pa talaga, guys. Oh. Diba? Bumili sila ng damit tapos tinapon lang. <laughs> And then, dito meron tayo dito mga ito, mga pang ano na, English kasi, guys, kaya kinuha ko, ayan. English siya, mga ganyan, mga card. Ayan. So, ito siguro, ito, ibibigay ko na lang kay Baby Sarang kasi, ayan. Pwede niyang pag-aralan tong mga to. Ayan. Ayan. And then, ito, mga, ano, mga English lang na, ano, mga ganyan. Ayan. Ayan, mga ganyan, guys. Ito naman, animal. Ayan. Ito, ayan, mga prutas naman siguro to. Ayan, apple. Ayan, mga dog, ganyan. Ayan. So, ito kay Baby Sarang na lang. Huwag na natin open. And then, meron tayong notebook na nakuha na ganito. Ang ganda niya kasi. Ang ganda ng ano niya. Ito nung cover niya. Good time. Ayan. So, bago pa siya, ayan, wala siyang sulat. Kaya kinuha ko. Ang ganda kasi niya. Ayan. And then, meron tayo dito mga gamit sa kusina. Ayan, meron tayong isang kutsilyo na matalim siya, matalim. Oh, matalim nga. <laughs> Ayan. And then, meron tayong pangbalat. Ayan. I think mansya lang to. Hindi siya kalawang. Hindi siya kalawang. Ay, ayan, hindi siya kalawang, guys. Mansya lang siya na parang binalatan na something. Ayan, oh. So, okay pa siya. And then, meron ako ano to? Pang, <laughs> ayan, pang ganyan. Ayan, oh, bago pa, guys. And then, meron tayong mga kutsara. Ayan. Mag-iipon tayo ng maraming kutsara na naman. Ayan. Mga ano, nakailan tayo? Apat, oh. Nakaapat tayong kutsara. Mag-iipon tayo ng ganyan, mga kutsara. And then, ito. Ayan, pang ganyan, pang ipit-ipit. Tapos, meron tayong mga spatula. Ayan. Ang gaganda pa nila, guys, oh.
Stainless yung kanyang nakalagay. Ayan, ang gaganda niya. Oh. Woody pa yung kanyang ano, hawakan. Ayan. Ito, another one. Michiko London. Ayan. Parang ano pa to? Parang mamahaling mga spatula. Ayan. Stainless yung kanyang ano. Ito guys, medyo nasunog lang. Ito, pares niya to guys. Oh. Pares niya. Ito, medyo nasunog lang yung dito niya. Medyo nasunog lang. Pero okay pa siya guys. Ayan. Stainless din siya. Hindi, meron tayong plastic. Ayan. Plastic naman to. Thailand. Ito, another one. Pang prito-prito. Ayan. Tapos ito, another, ano, ito naman sandok na stainless. Ayan. And then, meron tayo dito mga lunch box, guys, na mga bago pa. Ito, gray, ayan. Ayan. Gray siya. So, ito yung kanyang takip. Ganyan. Look, guys, oh, bago pa siya, diba? Ayan. And then, ito, pink. Mga bago pa sila. Ayan, tinapon na. Siguro hindi naman kasi nagagamit na na-stock lang sa kanilang ano. Ayan, ito naman, ganito siya, guys. Ganyan siyang ano. Ayan. Tupperware. Ayan, ganyan siya. Ganyan siya, guys. So, meron tayong tatlo. Ito, and then ito. Ayan. Ang gaganda nilang Tupperware or lunchbox. Ayan. Ganyan. Ganyan sila, guys. Ganyan. <laughs> O, diba? Mga bago pa sila. And then, meron tayo dito mga baso, guys. Akala ko mga papel to kagabi. Hindi pala, mga plastic pala. Ayan. So, pwede pa itong magamit. O, diba? O, malinis pa yung kanyang loob. Ayan. So, meron tayo ditong 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O, diba? 14. Mga ano pa. Pwede pang pakinabangan to. Tapos, yung mga tatak niya ganyan. Si Mommy. Tapos, meron si, asan na si Daddy? Ayan, si Daddy. And then, meron din si, ayan, si Baby. Tapos, meron si Grandma. Tapos, meron din si Grandpa. Ayan, o. Meron si Auntie. At meron si Uncle. <laughs> O, diba? Nakakatuwa yung mga ano niya, cartoon character na, ayan, mga cartoons na naka-print. Ang gaganda. So, ayan. So, ayan guys. Ayusin ko na para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po ako sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto pong magpaabot, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga payuda ni Kumaring Basura kagabi, o diba? Kahit papaano hindi tayo nabubukya guys. Nakakapulot tayo ng items na pwede pang pakinabangan na ibang tao, diba? So, ang mga yan guys is mapupunta sa aking mga supporters. Siyempre, so sa mga gusto po makahingi, follow nyo po ang aking FB page. Baby Sarang in Mama din po yung name niya. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po. Pa-subscribe naman po at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!